Yun mga kadiskarte. Bali yan, pandaw tayo ng patibong. Siyempre kasama natin si ano yan, si Mad Lobster Queen. Ang kasama natin, ayan oh. Magpapandaw. Yan, mga kadiskarte. Ano, may huli?
Meron.
Oh, ayos. Oh, dito.
Mga kadiskarte, mayroon huli.
<laughs> Lagay dito, lagay.
Boss. Wait lang. Kalisod. Kaayo.
Hindi ganyan, ayun oh.
Saan ba? Ha?
Naku, hindi pala marunong magpandaw yung kasama natin mga kadiskarte.
Ito!
Tara dito. Dito, punta muna tayo dito. Meron pang huli to dito, tara. Diyan, diyan, maganda dumaan mga kadiskarte. Dito, dito.
Gigi, gigi.
Tingin.
Ganyan. Ay, magpitik eh. Ito na natin.
Tara ito, may mga huli to. Ayos.
Ay, oo, oh, oh.
Hindi yan, hindi makakalusot dyan.
Oh.
Hindi niya kayang dumaan dyan.
Kaya niya. Ayan, galamay.
Aray, lubog na tayo. Lalim, taob. Aray, daming tinik.
Galamay ko.
Ito, may huli to. Igkas eh. Oh, may huli mga kadiskarte oh. Ayan oh. Ayos. Salamat po sa Diyos. May huli yan. Ito pa. Oh. Oh, walang huli. Ayun, meron. Huli yan.
Up, ya. Ano ito?
Ayun, salamat po sa Diyos. Mandawin pa natin iba. Stay tuned. Ayan, may huli.
Meron.
Oh, yun. Ayun oh.
<laughs>
Oh, yun, laki. Laki mga kadiskarte oh. Laki ng huli ni Mad Lobster Queen. Ayos. Pandawin pa natin iba.
Ano papi?
Huli yan mga kadiskarte. Dalawa ng huli eh. Yung isa na kana natin. Oh, ito may huli to. Ayun oh. Huli yan. Lo. Wala pang sablay. Ay, isa. Walang huli pa yan. Isa kanina. Yung lalaki to. Apat. Yan, bali ay apat na patibong pa mga kadiskarte ang papandawin natin. Pero, kana muna natin to. Kana muna natin. Salamat po sa Diyos. Ang ulam na ulit. May pambinta pa. Stay tuned. Yan muna mo.
Oh.
Nay.
Oh, ang laki oh. Ang laki talaga niya, no? Para hindi sila magsipitan. Kailangan maibungkos talaga todo. Dami ito mga kadiskarte. Awa ng Diyos. Salamat po sa Diyos. Kaya muna ko dito. Anak ko lang itong dalawa.